Ay rapture. Basically, buddy, ay ang salitang ito ay mababasa sa Biblia kung saan there comes a time dito sa mundo natin na sa ikalawang pagbabalik ng Panginoon ay kukunin. Dadalhin niya ang mga taong sumasampalataya sa Kanya. Lahat ng mga miyembro ng kung anong simbahan, especially Christians, upang dalhin doon at isama niya sa langit. And I quote, Mga taga-Tesalonika, Kapitulo four, versikulo labing-sais hanggang labing-siyete. Sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng arkanghel at ng tunog ng trumpeta ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. Pagkatapos tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman.